At so yan na mga bossing, so bali ito na ngayon yung ating uh, latest update dito sa ating ginagawa. So bali itong kabilang side na yan, natapos na natin yung uh, bubong dyan. And then dito naman, natapos na tayo magbaklas. And then kita nyo, nakapag-trusses na rin tayo. So patapos na rin yung trusses natin. And then ito, kita nyo mga bossing yung ginagawa naming diskarte. So habang, habang wala pa tong bubong, pinalalagyan ko na agad ng hanger. Ayan, ng hanger, abang ng hanger para dun sa kisame natin ng mga metal paring. Ano? So para sa ilalim, hindi na tayo mahihirapang magkabit nitong mga pabite natin, yung pinaka-hanger natin. So dito pa lang, kita nyo, inaabangan na agad namin ng hanger. Mas maluwan yung paggagawa natin, no? So hindi na tayo gagawa ng andamyo, hindi na kayo mahihirapan na magkabit-kabit, magribit, magtornilyo ng ating mga uh, hanger natin, no? So ganyan yung ginagawa namin. So kaya kinakailangan natin mga boss, pagdating sa trabaho, kinakailangan mindset at saka diskarte at talino yung kailangan natin para gumaling tayo sa trabaho mga bossing. So kinakailangan lagi tayong one or two step ahead dun sa ating mga future work. So para hindi na tayo mahihirapan pagdating sa mga susunod nating gagawin. Ayan, ito nga palang ginawa namin ng mga framing. Framing to mga boss ha, hindi to trusses. So syempre yung trusses kasi na tinatawag, may mga membrane yan. No mga bossing. So ito, puro tubular lang yung ginamit namin. Mabilis gawin, matipid, matibay. Ayan. So ito actually, uh, magto two days na namin ginagawa to. Ginawa lang namin to kahapon. Actually wala pang two days to. One and a half days lang to mamaya. And then patapos na yan dahil ang gagawin ko na lang ayun, yung nasa part ng uh, lalagyan ng gutter, yun na lang yung i-welding natin. Tapos na. And then yung mga pinag-weldingan natin, yan, kita nyo, pipinturahan na lang natin yan mamaya. Ang pintura na pwede natin gamitin, pwede tayong gumamit ng red oxide, epoxy primer, mas maganda. Ayan. So actually ito, ah, hindi naman talaga kailangan ng pintura nito kasi G I. G I yung ginamit natin dito. Pero syempre, support na rin para mas tumagal yung ating mga materyales, pininturahan na rin. Ano? So pag G I kasi, ang pinipinturahan lang dyan actually yung mga pinagweldingan. Ayan. Mga boss, bali nakikita ninyo, ito kanina uh, meron pa siyang uh, ano, framing, no? Kita nyo pa yung framing ngayon, nabubunga na namin mga boss. So ganyan yung tinatawag natin na talino at diskarte pagdating sa trabaho mga bossing. So kaya kita nyo naman, uh, tatlo lang kaming gumagawa niyan mga bossing, pero kami kasi yung diskarte namin is teamwork. So katulad ko, Uh, may kanya-kanya kaming ginagawa. So para mas maging mabilis yung mga trabaho natin mga bossing.
So imagine ninyo, within three days mga bossing ha, sabihin natin three days, nakapag-framing tayo, tapos nakapagbubong pa tayo, di ba? Flashing na lang ang kulang. So mamaya order na tayo ng flashing natin para matapos na yan. So ayan mga bossing, so kita nyo, maglalagay na ngayon tayo ng hanger dito sa loob. Ayan. So kita nyo, hindi na kami mahihirapang abutin yun. Yung mataas na yun, di ba? Kita nyo, ang lataas oh, hindi namin maabot yan. So kaya nilagyan na namin, doon pa lang. Sige, tulaki din eh. Dini. Hindi mo na dugtungan. O, tama na. At so bali ito na rin mga boss yung update ng ating ginagawa dito sa Lucena. So nakikita ninyo mga bossing, natapos na natin yung roofing. Bali flashing na lang yung natitira doon. And then itong kabilang bahay na to, yan, tapos na yan. Flashing, bubong, gutter, okay na yan, linis na lang. And then uh, elastosil, yung elastosil nito, yung sealant natin, sasabay na lang natin paglalagay dito sa kabila. Yan, pag naglagay tayo ng flashing dyan, kasi kanina lang ako nagpa-bend. So yan, kita nyo mga boss, itong bubong na to, natapos namin yan, kasama yung uh, welding ng framing. three days namin ginawa ito mga boss. Mula nung uh, Monday, Monday kami nag-start dito mag-umpisa uh, ng roofing, and then ngayon Wednesday na. Ayan, natapos na namin. So nakagkikisami na rin kami dun sa baba. Okay, so kita nyo, sandali lang namin na ginawa yan. Uh, yung technique niyan mga boss, para mabilis yung uh, paggagawa, tubular ang ginamit namin dyan na framing. So ang bilis lang, and then at the same time matibay. Yan, kita nyo.